At ayan, magandang hapon mga kapobre. At ayan, eh, dala pala na baklas dito sa atin na palalagyan ng rubber bushing. Bumalik ulit si sir sa atin, galing pa itong Malolos. Ayan, engine hanger ng Aerox. At yan ang ilalagay natin ng rubber bushing. Uh, gawa sa palagay dito sa engine hanger ng Aerox. Linisin na natin at bukas ang finished product. At ayan na mga kapobre yung finished product natin. Nakakabit na natin yung rubber bushing. Ayan. Ayan na mga kapobre. At ayan. Rubber bushing ng engine hanger ng Aerox, Yamaha Aerox two point five. At ito yung rubber natin. At yan lang mga kapobre. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo naman ng aming video, like and share naman.